Bandang alas 12 ng tanghali nitong Sabado, nabulabog ang paligid ng Malacanang nang walang ano-ano'y dumating ang grupo ng mga kababaihang ito na mula pa raw sa bansang Taiwan. Peace Girls kung tawagin nila ang kanilang grupo. Suot ang puting belo na ginagamit nila sa pagluluksa at dala-dala ang streamer na may mensahe para sa Pangulo.
I will walk by myself.
Ang hinihingi nilang paumanhin mula kay Pangulong Pinoy, dulot sa nangyaring insidente sa Balintang Channel sa Batanes noong May 9, kung saan pinaulanan di umano ng bala ng Philippine Coast Guard ang isang Taiwanese fishing vessel. Sa naturang insidente, tinamaan ng bala sa leeg na tumagos sa kanyang baga ang 65 taong gulang na mangingisdang Taiwanese na si Hong Shi-cheng, dahilan para mamatay ito.
而且你是在公海上开枪。
We've been asking the Filipino government to show us the real proof. I don't think their reaction so far is sincere and justifiable.
Nagluksa ang buong Taiwan sa sinapit ni Cheng. Ang napagbuntunan tuloy ng galit ng mga Taiwanese, ang mga Overseas Filipino Workers o OFW sa Taiwan. Napabalitang may ilang Pilipino sa Taiwan na sinugod at sinaktan gamit ng baseball bat. May ilan ding dinuruan di umano at pinagmumura habang papasok sa trabaho.
Kayo mga Pilipina, mga walang hiya kayo, yung mga mamatay tao kayo. Ang ganun. Natakot na ako, tumakbo na ako. Papunta na sa bahay ng boss ko.
Sa kabila ng mga pangyayaring ito, kamusta naman kaya ang mga Taiwanese na narito sa bansa? Nitong linggo, nakilala ko ang mag-amang Taiwanese sa sina Leon at Jen. 19 na taon nang naninirahan sa ating bansa. Kasama sila sa tinatayang mahigit 10,000 Taiwanese nationals na Pilipinas ang tinuturing nilang pangalawang tahanan. Matapos ang nangyaring pamamaril, humina raw ang kita sa kanilang restaurant.
就是说客人会比较少一点。
Hindi namin sure kung dahil sa issue, pero kumonti yung customer namin.
Sa kabila ng nangyari, hanggat maaari, hinding-hindi raw nila lilisanin ang bansa.
我来菲律宾已经快20年，我相信菲律宾的政府还是有正义的，我也相信菲律宾它是应该有一个法律基础的国家，所有的事情它会有一个根据出来。
Sa isyong ito, nagsalita na rin ang Philippine Coast Guard. Ayon sa kanila, self-defense daw ang kanilang ginawa. Pumasok raw kasi ang fishing vessel ni Cheng sa teritoryo ng Pilipinas sa bahagi ng Balintang Channel para umano'y mangisda.
Malinaw ang pahiwatig natin ngayon sa buong mundo. Ang sa Pilipinas ay sa Pilipinas. At kaya nating pumalag at ipagtanggol ang sarili tuwing may sisindak sa atin sa loob mismo ng ating bakuran.
Ngunit ang paliwanag na ito, di tinanggap ng gobyerno ng Taiwan. Sa inilabas na preliminary investigation report ng Ministry of Justice ng Taiwan, 45 na bullet entry points ang nakita sa fishing vessel ng mga mangingisdang Taiwanese. Ang mga bala na nakita, nagmula raw sa mga matataas na kalibre ng baril gaya ng M240 rifle machine. Subalit ang paumanhin ng Pangulo, hindi tinanggap ng gobyerno ng Taiwan. Sa huling ulat, napabalitang sinibak na raw ng Philippine Coast Guard ang 11 nilang tauhang sangkot sa pamamaril.
Hindi namin kinat ang communication sa Taiwan government, lalong-lalo na yung Minister of Foreign Affairs. Eh, we are in constant communication.
Sana itong insidenteng ito ay magsilbing leksyon kung anong ibig sabihin ng obligasyon ng ating Estado na pangalagaan ang kanyang mga mamamayan kapag itong mga mamamayan natin ay nasa ibang bayan. Pangalawa, magsilbing leksyon din sana ito, no, na kapag ang bayan natin ang siyang lumabag sa ating obligasyon sa larangan ng international law, aminin ang pagkakamali, humingi ng paumanhin, at mabilisan magbayad din ng kompensasyon.